So yun, magandang hapon. So bali maliwanag pa. Pero yung tito ko andun na oh. Si Utol, wala pa si Utol. Ewan ko lang kung lulusong yun. So bali nagdala na tayo ng panalok natin. Hindi ko na iniwan. So ito yung kukunin ko sana kagabi. Kaso pagdating ko sa bahay, nandun pala sa bangkan yung motor ko. Kaya yung panalok ng tito ko yung nakuha natin. Sana andyan pa yung dilis. Makasalok ulit tayo. Makagawang bagoong na tayo. Yung kagabi kasi hindi tayo nakapagbagoong nun. Wala kasing asin. Umaga na tayo nakabili ng asin. Kaya yun, binilad ko lang yung dilis ko. Sana makatsa pa tayo ngayon. Sana bago lumabas yung dilis, may mapano na tayong isda. So yun, abang-abang sa mahuhuli natin. Sana swerte na tayo. Sana kumita na. Nandito na yung dilis, dumaraw na. Tinabi ko na madami sana kaso ayaw sumama ng madami doon sa ano. Andun yung madami sa malalim. Ayaw sumama dito sa mababaw. Kaunti lang yung sumama. Maliliit. Lusot. Rulusot!
Ang bagoong sigurado to. Sisili na lang natin. Yung iba nito lilipat na dyan sa kabilang ilaw. Kasi madilim, madilim yung ilaw natin eh. Pinadilim ko para sumama. Ito yung gagawin natin pang bagoong. Karamihan lusot. Ano? Tatlong salok nasa 20 kilos. May pambilad na naman tayo bukas. Saka pang bagoong mayroon na. Alas 8:10 na. Iuwi natin itong ano, dilis. Para malagyan ng yelo. Konti lang, siguro nasa 25 kilos lang. Wala pa tayo sa ano, pamana. Napakalabo ng dagat. Hindi pa makadaan sa malalim kaya hindi pa tayo makakapagpamana dito ng maayos. Dito lang muna tayo sa dilis. Bale yung kalahati nito, ibibilad natin yung kalahati. Yung iba ibibigay natin sa kalahati, tapos yung iba gagawin natin bagoong. Ipapadala natin doon sa Maynila.
Timing kasi nang umuwi yung ano, yung mga <laughs> bisita natin galing Maynila nung nakaraang eleksyon, nagsiuwian sila. Natsimpuhan nila, walang labas pa yung dilis. Pagka-uwi lang nila, lumabas yung dilis. Kaya ang gagawin natin ngayon, pagbibili tayo, tapos magbabagoong, papadala lang natin doon. So yun ang mga sa bahay, tapos i-video natin kung <laughs> paano magawa ng bagoong.
A few moments later.
Sige na, sige na.
Pa-play na.
Sige na. Sige. Ito yung pambilad natin bukas. Ito yung pangbagoong natin, oh. Dadagdagan pa natin yan. Ikaw ba, sa Maria?
Ren.
Ha, hindi ka pa sa'yo.
Di ba nagkakaon sa? Umang ugasan na nin.
Nakinharakot <laughs> na sa pam.
Dire kay kan ibro lang inong ano, asin ko yun oh.
Asinon.
Oh, sinon mo.
Hindi ko dako ko dire ma tuman.
Hindi ko nagpaksiw na haw.
Buula ka, may paksiw pa nga na ko dito ka ubo.
Hindi pumino sa bulino pa ka. Permanente na 50 libot kada adlaw.
Marimo na dito wala akong bulina.
Gulpi perminto dakop. Ano?
Mga kwarto na oh. Na di magbakal
Makaya sa na.
Makaya ka sa nahayo pa nga. May yung bago kasi sige ba eh.
Maski an bulinaw yadto dito nagkukurugkog sa dito puro pagpa kuan ni
Parak.
ang lulutaw dito sa
300 na lang pong aarambagan eh pabarakal tag 50 ang kilo.
ay tiba-tiba.
Tubo lugaw.
Ah.
Medyo nalutaw.
Oo, ano mayarong ko kay mag-agason, walang kanuhan.
Mayroon pa sila kay. Kataw na. So yun, ito na yung gagawin natin bagoong. Ayan o. Mga nasa 7 yata to, kilos. 6 to 7 kilos siguro to. Maganda kapag sariwa na gawin mong bagoong. Hindi ito makiano. Hindi makiasin to. Ganyan lang yung pagbagoong. Asin lang yung katapat. Ubusan natin to para Sigurado. Yan, sakto na yan. Tama na yan, asin na yan. Lahat ito ipapadala natin sa Maynila. Tiyempo kasi ng umuwi eh, ng mga umuwi. <laughs> Noong nakaraang eleksyon. Wala silang nadala. Pagpasalubong nila pagbalik. Kaya ito ang gagawin natin ito. Pati yung bilad natin, yung iba, yun, ipapadala natin. Yan, okay na yan. Ready na lang yan pag ano, paglagay na lang sa lalagyan yan. Bukas na ng umaga natin ito isasalin sa lagayan. Yung karamihan dito na nilalagay nila, yung mga nagbebenta sa ano, mga bagoong, nilalagay sa ano, sa bote, bote ng Tanduay, yung Tanduay lapad. Pero sa bakal na bakal niyo
75.
75.
Sa alin daw 60.
Mahal. Biruin mo 75. Isang ganito mo, isang ganitong bote oh. 75 daw. Yung bili. Ito mga nasa 10 mahigit siguro to. 10 ganito. Mga nasa 15 siguro. Yan, okay na yan. Lalagay lang natin bukas yan sa lalagyan. Pag hindi mga Tupperware o kaya bote. Ayan. Bote ng soft drink siguro. Doon natin lalagay para hindi mabasag sa biyahe. Okay. So yun, magandang umaga. So yun, bali magsha-shoutout po tayo. Ngayon lang tayo makakapag-shoutout. Medyo matagal-tagal din. Tatlong video lang shoutout tayo. Ayan, pasensya na mga ka-adventure. Ngayon lang tayo makakapag-shoutout. Ayan, una-una shoutout po kay Ma'am Rachel Fuentes yun at kay Sir Efren Jobson. Ayan, shoutout po sa inyo. Yun, shoutout po. So bali nga pala yung tuyo natin kahapon na dilis. Ito na yun, oh. Yun, nasa sako. Pilitin natin para hindi ano, hindi kapitan ng ano, langgam. Ayan. So yun, shoutout po. Shoutout kay sila Utol, galing sa dagat siguro. Shoutout kay Ma'am Rosana Villahermosa from Davao City. Ayan, shoutout po sa iyo, ma'am. Shoutout kay Jewel Bius from Saudi Arabia, the ma'am. Ayan, shoutout po. Shoutout kay Angelo Amehas from Papua New Guinea. Ayan, Papua New Guinea. Ayan, shout out po. Shout out kay Fernando Lacasandili. Shout out kay Johnny Jake Tin. Shout out kay Danilo Adalim at Chuds Prince Adalim. Ayan, shout out po sa inyong mag-ama. Shout out sa Batalona family dyan sa Nasipit, Agusan del Norte. Ayan, shout out sa mga taga-Agusan. Shout out kay Roman Balag. Shout out sa Nakulanga family ng Batangas, ng Baras Rizal. Ayan, sorry. Shout out sa De La Torre family ng Barangay Lagundi at sa Lily Boys ng Marriott Hotel Manila. Ayan, shout out sa mga taga Lagundi. Ayan, bihira tayo makarating ng Lagundi ngayon. Shout out kay Dennis De La Cruz and family from Naic, Cavite. Shout out kay Romeo Alcones and family dyan sa Takligan, San Teodoro, Oriental Mindoro. Ayan, shout out sa mga taga Mindoro. Shout out kay Alberto de la Piña and family from Naic, Cavite. Ayan, shout out sa mga taga Cavite. Shout out kay Alexander Pisquera and family from Jensen Tumbler. Ayan, shout out po. Shout out kay Jai Junior Ponce and family from Amadeo, Cavite. Ayan, shout out muli sa mga taga Cavite. Shout out sa Team Corridas Espiro from Alubijid, Misamis Oriental. Ayan, shout out po sa inyo. Ingat-ingat po tayo sa pagdadive. Ayan, shout out. Shout out sa Disulok family, Kinabong LB Laika La Army, Ryan Trisha, Rocky BB Edna from Babatngon, Leyte. Ayan, shout out sa mga taga Leyte. Shout out kay Felix Tumugdang and family from Parañaque City. Ayan, shout out po. Shout out kay Katuhog Adventure TV. Ayan, shout out idol. Shout out kay Ronnie Pintason. Ayan, shout out po. Shout out po sa inyo idol. Shout out sa Lotilia family from Dalahican, Lucena City. Ayan, shout out po. Quezon, shout out kay Albert Jokson from Virac, Catanduanes. Ayan, shout out po. Shout out kay Merly Iday Diaz from Yagit, Rodriguez, Rizal. Ayan, shout out po sa mga taga Rizal. Shout out kay Mark Anthony Pablo from Boracay. Ayan, shout out po sa mga taga Boracay. Shout out kay Tumbaga Hunter TV ng Quezon Province. Ayan, shout out sa Binitua family ng Negros. Shout out kay John Carl Ocampo. Yan, at sa Ocampo family, yan. At belated happy birthday po. Ngayon lang tayo makapag-shoutout kay John Carl Ocampo. Yan. Shoutout kay Christian. Shoutout kay Christina. Yan. Lingian. Yan. Para Bukidnon. Ayan. Shoutout po. Shoutout kay Jerome Romero. Yan. Shoutout kay Joma Romero. Ayan. Rimson Rapol. John D. Brujo. Also kina Arvin France at Omar France from Joel Rojo from Mandaluyong City. Ayan, shout out po sa inyo. Shout out po. Pa-shout out niyan. Pa-shout out po yan ni Joel Rojo. Ayan, shout out kay Dan Lester Rada from Calatagan, Batangas. Shout out kay Neil Di Aguas from Kabankalan City, Occidental. Ayan, shout out.
Shout out kay Joshua Karim yun at sa kanyang anak kay Sian Estuaria. Ayan, shout out. Shout out sa Javier family ng Barangay Kaputikan, Talavera, Nueva Ecija. Yun, Federico Javier Jr. Shout out kay Uwano. Shout out kay Uwano family ng Tacloban. Ayan, shout out sa mga taga Tacloban. Shout out kay Ricky Hernandez at kay Conrado from Bani. Ayan, shout out sa mga taga Bani. Shout out sa Kayadong family from Naic, Cavite. Shout out kay Jomari Galisa from Davao de Oro. Yun, marami-rami shout out natin. So yun, shout out din natin yung mga kapwa nating mga channel at pasupport din po mga ka-adventure. Unang-una kay Utol Rapi, Rapi is for Fishing at sa magkapatid kina John at My Star TV Vlog. Yan, shout out kay Kabugsay TV, Manoy Nel Vlog, Sibadong Vlog, Larry Amos Hilary Lakwat Zero, Kapana TV, yun, Kuya North TV, Nanay Robbie Channel, Roger Arceso, Trailer Driver, Bicol Hunter Vlog, MG Eric Adventure, Arnold Porocha Vlog. So yun mga ka-adventure, supportan din po natin mga ka-adventure yung kanilang mga channel. So yun, sa nice magpa-shoutout, ayun, comment lang po kayo sa ating comment section sa baba para next episode yun, masa-shoutout ko po kayo. So yun, maraming maraming salamat sa panonood. God bless po. Bye-bye.